Hello, good morning. Sunday ngayon. Mag-ride kami ng mga tropahan, ng mga kaibigan ko. Tatlo lang kami. O, magkakape kami sa DRT. Ang usapan namin 5 AM. Nasa Marilao na kami. Sa Marilao kami magkikita-kita eh. Kaso ako late na ako nagising. Parang magpa 5, magpa 5:30, magpa 4:30 na ako nagising. Sabi ko baka mga 5:30 na ako makarating, pero parang hindi pa ata ako aabot. Ako na nagsabi ng oras, hindi pa ako aabot. Ay, malapit na tayo sa meet up place. Dito na kayo makikita sa may Shell Mobility Marilao. Nasa SM Marilao na ako eh. Oo, saglit na lang ito. Malamang pakagalit sa akin yung mga yun. Tang, hello mo, late ka na naman. <laughs> Sorry mga kaibigan. Kaya kami magra-ride ngayon dahil yung tropa ko merong bagong pyesa ng motor. Sa testingin daw niya. Nakahanap pa siya ng mga kalaro. Ito na, Shell Marilao na. Ayun, sa malakas, sa kaliwa. Nakita ko na sila. Nakita ko na yung mga motor nila. Hello! Good morning! Kami. Ang daan namin, bypass. <clears throat> Yun yung dadaanan na lang namin, dinaanan namin nung nakaraan. Ay, bypass, Plaridel bypass. Oh, doon na magkakatestingan. Eh, yung tropa ko, <laughs> naghihintay lang to eh. Anong oras na? 5:47. Ang biyahe namin nasa 1.5. Malayo-layo din. Ginagawa na rin pala dito. Ang laki ng itataas oh. Ngayon ko lang ito nakita. Parang last time wala to eh. Huli kami nag-ride, wala pa ata to eh. Alam ko wala pa. Wala ko natatandaan na may ginagawa dito nun. Kailan ba yun? 2 weeks, 3 weeks ago na ata.
Eto na, we are approaching Plaridel Bypass. Pagkanan dito. Bypass na to eh. Nagkabit lang ako ng filter. ND8 muna. Kasi parang makulimlim eh. Ito na, pagkanan dito, bypass. Ito, bypass na to. Ayan na, nauna na. Sisilip pa sa speedometer. Ayop. Di ko alam kung naririnig ako kasi ang lakas na ng hangin dito eh. Kasi makatakbo kami ng 80. Sabi ng mga tropa ko, chill lang daw kami. Hindi, chill ride lang. Ah, nilalakihan pa pala to. Eto, dito na kami kakanan. Papunta na ng DRT. So parang ginagawa pa ata to eh. Di pa tapos eh. Dulo kasi na ito last time na nandito kami. Ginagawa pa. So, ewan ko lang ngayon kung <clears throat> ayos na. Wala kasing sign eh. Yung last time, dire-diretso kami. Gulat kami, may ano. May ang tawag doon, may backhoe. Lawak din. Ito hindi namin nakita last time. Yung closed road. Bagay kasi madilim pa kami nung nakarating dito eh. Madilim pa. So dire-diretso kami. Ito, detour lang naman yun. Pero doon din naman yung labas. Oh, rough road. Aray, aray, aray. Ay. Ah. Ayan. Tapos kakanan dito. Hanggang sa makarating na ng DRT.
Mas masarap mag DRT kaysa sa mag-Marilaque dahil mas maluwag yung daan eh. I mean, syempre wala kang masyadong kasabay. Halos, ayun o, ito lang. Ilang motor lang makikita mo, mga lokal lang. Kaya mas gusto ko mag-ride banda rito. Mas maganda lang yung daan doon kasi aspaltado. Ito kasi sementado. Kaya ayun, matagtag. Anong bulaklak yan? Gumamela? <laughs> Hindi ko alam. Kaya, dito na tayo sa, ano ba to? Embalte Road. Ito na ata talaga yung daan pa DRT. Sa likod namin, yun yung sign ng DRT. Kung doon kami dumaan sa, ano ata, sa may Santa Maria, madadaanan namin yung I Love DRT. Yung arko ng Doña Remedios Trinidad. Kasi nag-bypass kami. Tsaka parang napag-usapan namin nun dati na wag na lang kami dumaan doon dahil ano kasi parang baka matraffic eh. Kasi para siyang ano ba to, main road. Kaya baka matraffic nga. Nakakatakot yung mga aso sa kalsada. <laughs> Sa gilid ng kalsada. Baka biglang tumawid. Tsaka kailangan talagang babagal ka eh pag may mga hayop sa paligid. May aksidente. Ito, factory ng semento. Ewan ko anong company ba yun? Anong brand ng semento? Nakalimutan ko. Ayun, pala. Eagle Cement Corporation. Dito yun, yung pagawaan ata ng Eagle. Eagle Cement. Ito, bayan. Mga palengke.
So ito yung madadaanan niya papunta sa DRT, yung sa pupuntahan namin sa may Raj Coffee. Oh, ganda rin, ganda rin dito. 13th Falls. Alam ko nakita ko na yan dati. Yung 13th Falls na yan eh. Sa Facebook. So mukhang maganda rin. Ilang falls yan? Treseng Falls. Ayan, maganda rin daan dito. Yan, tapos ito, Teban Trail. Ayan. So, last time na nandiyan kami, parang may competition ata or event. Puno to dito eh. So, ayun, ang gaganda ng mga ano nila, downhill bikes, enduro bikes. So, we're, ano mga ilang oras pa kami? 7 minutes na lang, papuntang Raj. So, malapit na to. Ay, smooth ng kalsada oh. Wala kasabay. Maliit lang, pero wala kasabay. Diba? Hindi nakakatakot. Turn right. Konting ahon. Turn right again. Turn left. Turn left. Basa. Okay, sementado ulit. Ayan, asfalto ulit. Overtake. At may sasakyan.
3 minutes away from Raj. Makikita. Ah. Buhangin delikado. School zone. Slow down. Ito yung tulay na to eh, alam ko eh. Hindi ko alam kung, siguro hintayin ko sila. Hindi ko pa sila makikita sa likod eh. Ah, hindi na pala kami aabot sa tulay yata. Andito na yung Raj eh. Ah, ito na. Andito na kami. Wala pa yung mga kasama ko sa likod. Hello, Raj. Oh, marami rin nagkakape. Papark lang ako. Taas. Ito na, pre.
Yung radar pang payata talaga eh, no?
Ba't apat?
Ate, tatlo lang po yun. Tapa po ba to? Ay, sige na.
Okay na po. Ano kape to? Talbak ba yun? Talpak. <laughs>
Tambak.
Sobra-sobra yung bigay eh.
Ito, tambak rice.
Dalawang extra rice lang in order. Binigay tatlo.
Hello.
Napilitan tuloy siya kumain.
Mandatory eh.
<laughs>
Busog eh. Picturean ko nga yan kasama yung ano, aso.
Okay. Ang plano namin ngayon ay dadaan kami sa may DRT sign. So, yun na lang pupuntahan namin. Tangina tong dalawa na to. I mean, <laughs> yung itong isa. Gusto pa magdinggalan. <laughs> Sabi ko, ayoko. Wala na lang sa motor ko.
Eto na. Makikita namin, thank you. Pero sa kabila, yun. Welcome to DRT ata nakalagay yun. Welcome. Oo, ang ganda pala dito. Oh, picture mo na. Dito, dito. Doon, pakita mo yung ano. Sa baba mo kunin. Kaya ba yun? Para may ebidensya tayo. Yun. Dale.
Plus one.
Last one.
Ayan.
Dale.
Tara, daliin na natin ito.